Hello po mga kalaki, alas 11 na po ng umaga. Tara, mamigay po tayo ng mga lucky numbers para po sa ating masusugid na mga followers at ikaw yon. Oh, di ba lagi ka <laughs> Hindi ako mabahing. Babahing sana ako, hindi ako mabahing. <laughs> Ayan po. Lagi ka nag-aabang sa amin ng mga lucky numbers. Kaya eto na po. Ibibigay po namin sa iyo yung mga... Ano ba yan? Hindi ako mabahing. Eto na po <laughs> mga kalaki, ang mga lucky numbers po natin ngayon po ang alas 11 ng umaga. Halika na, kunin mo na. Kung handa ka na at handa na rin ako, tara na. Eto na po, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, syempre, syempre, tandaan nyo ha, ang mga lucky numbers natin talaga nang pinag-iisipan natin, pinag-uusapan na po ngayon. Napakadami po talagang may nais pong makasama po sa private consultation. Eto po, makinig po kayo mabuti. Kahit po may pambayad kayo at gusto niyo pong sumali sa private consultation at hindi po namin kayo isasali kasi po ayaw po namin sa mga followers po na bashers lang. Ayan po, hindi po namin kayo, tinitignan po namin na talagang dapat naka-follow po kayo at talagang masugid namin kayong taga-subaybay at higit sa lahat at kailangan nyo po talaga ng mga lucky numbers namin. Yun po yung mga pinapayagan po natin. Kaya kahit po may pera kayo, hindi po kayo makakasali pag hindi po namin kayo binigyan ng slot. Okay, kaya mga kalaki, eto na po ang mga lucky numbers natin para po ito sa lahat. Libre po ito, walang bayad. Kunin mo na ngayon po alas 11 ng umaga. Eto na po ang mga 10-digit lucky numbers abroad. Number 53, number 57, number 62, number 48, number 41, number 33, number 21, number 22, number 18, at number 29. At ito naman po ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers abroad mo ay number 8, number 29, number 37, number 42, number 43, number 16, number 18, at number 25. Ayan po mga kalaki. At ito na po ang 7-digit lucky numbers. Aba yan, hindi ako mabahing. 7-digit lucky numbers abroad. Grabe itong bahing na to. Grabe. Ito na po ang 7-digit lucky numbers abroad. Number 35, number 32, number 26, number 20, number 11, number 19, at number 15. Ayan po mga kalaki. At ito na po ang 6-digit lucky numbers 1 to 29. Ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 mo ay number, pwede po dito ang 1 to 25 ha. Number 3, number 14, number 20, 2, number 18, number 6, at number 11. Ayan po mga kalaki. At ito naman po ang 6-digit 0 to 9. Ang 6-digit 0 to 9 mo ay number 3, number 2, number 2, number 5, number 0 at number 7. Ayan po mga kalaki. At ito po ang 5-digit lucky numbers abroad pa rin po. Narito na po, kunin nyo. Number 25, number 36, number 30, number 33, at number 16. Ayan po mga kalaki. Kompleto na po ang mga lucky numbers abroad. Punta na po tayo dito sa Pilipinas. Ito na po ang mga naglalakihang price ng 642, 645, 649, 655 at 658 6-digit lucky numbers. Ito na, kunin mo na. Hindi na natin patatagalin mga kalaki, pero dapat yan, nakapollow po kayo dito sa aming account. Legit na account po. Red Parunquin po ang hanapin para po legit po na nakapollow kayo sa amin. Red Parunquin po, i-check nyo po lagi ang followers. Meron po tayong 315,000 followers. Facebook yan, check. Meron po tayong second account, Red Parunquin din, na merong 50,000 followers. Naka-yellow t-shirt ako, check kami rin po yan. At meron po tayong Aris Gatchalian na account. At syempre meron po tayong TikTok, 417,000 followers, at meron din po tayong YouTube, Red Parunquin din po, na merong 16,200 followers. Ayan po yung mga legit na account na pwede po kayo mag-message, humingi ng lucky numbers. At pag nakita ko po na kayo po ay naka-follow, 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 naka-message, naka-message, naka-comment, naka-comment, at nag-share ng video, automatic po yan, papadalan ko kayo ng lucky numbers na pwede nyong ilaban na tayaan sa mga lotto at sa mga STL yan, national. Okay mga kalaki, eto na po mga kalaki, tandaan nyo ang lucky numbers namin ha. Libre po itong walang bayad. Private consultation po ang may membership fee. At sana po kung interesado ka, make sure po na makakausap nyo ako bago po kayo magpa-member para legit na legit ang kausap nyo ako at hindi po ibang tao. Sa mga interesado lang po, magpa-member na po kayo, may membership fee po yan. Good for 3 months po. Ayan po mga kalaki, eto na po mga kalaki ang 642. Ang 642 6-digit lucky numbers mo ay number 21, number 5, number 17, number 18, number 27, at number 29. At eto naman po ang 645. Ang 645 6-digit lucky numbers mo ay number 33, number 36, number 12, number 38, number 42, at number 6. At eto naman po ang 649. Ang 649 6-digit lucky numbers mo ay number 14, number 26, number 27, number 38, number 40, at number 29.
At ito naman po ang 655. Ang 655, 6-digit lucky numbers mo ay number 18, number 28, number 38, number 41, number 43, at number 46. At ito na po ang last, ang 6-digit lucky numbers, 658. Ito na po mga kalaki, kunin mo na ang 6-digit lucky number, 658, number 24, number 5, number 27, number 19, number 36, number 17. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers. Ngayon pong tanghalian, takbo na po sa suki nyong outlet at make sure po mga kalaki ang lucky numbers namin, aalagaan nyo ng 3 days bago po natin palitan. Ayan, syempre mga kalaki, ito na po, ito na ang paborito ng lahat, ang shout out time po. Shout out po tayo sa pamilya, ano to? Ano, Pamilya Borromeo. Ayan, Pamilya Borromeo po ng Isabela, Ilagan City, Isabela. Hello, shout out po sa inyo dyan. Maraming salamat po sa panonood. At syempre po sa Toda po ng tricycle driver po dito sa may San Fernando City, La Union. Hello, hello, hello po sa inyo dyan sa San Fernando City, La Union. Shout out po sa mga tricycle driver dyan at walang sawang panonood po sa amin. At hangad po namin ngayong Ber months, isa ka sa palarin at swertehin. Kaya ano pa mga kalaki hinihintay mo? Ilaban mo na yan, alagaan mo at make sure po na claim it, claim it na mananalo tayo. Good luck! Advance Merry Christmas po at abangan niyo po ang aking birthday celebration ngayon pong December.